Cheers.
Hello, ma'am. Yan.
Vlogger siya.
Oh.
Kaya ng vlog mo, ano ko?
Yan. Ayan yung Vibrant Kalibo, mga ka-Q. Yan. So, pinipinturahan siya ngayon, mga ka-Q. Ayan, oh. Ganda ng kulay, mga ka-Q. Ayan. Purple. Ayan, violet. Ayan. Sir, good morning. Ayan, si sir, siya po yung nagpipintura dito. <laughs> Ayan, oh. Yun. Ayan. Ito guys, sa pinturahan na. Ganda na, oh. Ayan. In preparation na to guys, para sa opening salvo. Sir, October five, sir, no? Opening salvo, no?
four five six.
four, five, six. Ayan guys. Kaya ngayon, busy-busy na yung uh, Kalibo. Ayan, lalong-lalo dito sa uh, Kalibo Pastrana Park. Ayan, ayan, no. Ayan yung Kalibo Pastrana Park. Ayan. So, hindi pa po siya tapos. Ayan, minamadali yan guys para sa opening salvo. Goods na. Ayan. So, at ito si sir, nagpipintura si sir dito ng uh, Vibrant Kalibo. Para pag may mga bisitang uh, nagpa-picture guys, katulad niyan, ayan, mga bisita ay uh, maganda. So, maganda dito sa likod, oh. Oh, di ba? Uy! Ayan, Vibrant Kalibo. Ayan, ayan po yung simbahan guys. Ayan. Yun, oh. Ayun, may mga bisita tayong. Kasi kulang talaga guys yung punta nyo ng Kalibo kung hindi kayo <laughs> papapicture dito. Ayan, kaya dapat magpa-picture talaga kayo guys, oh. Ayan, tulad niya, no, kila ma'am, nagpapapicture talaga. Ayan. Tsaka, kailangan naman kasing pinturahan guys. Kasi ayan, uh, medyo nangingitim na yung iba. Ayan, oh. Ayan, so, kailangan naman talaga kasing pinturahan. Ayan. So, sir, good morning. Taga saan po kayo?
Manila.
Ah, from Manila pa pala sila, sir, oh. Ayan. So, ano pong... Hello, welcome po sa Kuya Q T V. Ayan. Nagbabakasyon kayo dito, sir? Ah. Hanggang Ati-Atihan, dito kayo, opening salvo.
Pabalik na sila sa Wednesday.
Eh, sayang, malapit na opening. Ah, taga-tangalan ka po. Yan, hello po. Ano po yung pangalan natin, ma'am? Ma'am, si Ma'am Jeannie. Yan, sir, hello po. Shout out po. Pangalan mo, sir? Sir June, yan. Nanay niyo po? Ah, Ma'am Edna. Tsaka si...
Cheers.
Hello, ma'am. Yan.
Vlogger siya.
Oh.
Kaya ng vlog mo, ano ko?
Kuya Q T V po. Yan, dito lang po yan sa Aklan. Oo. Yan. So, dito po ako ngayon para ma-update po yung mga taga-Aklan sa mga ginagawa rito. Yan, para may idea naman sila kasi hindi naman kasi lahat makakapunta dito ngayon. Dito lang sila niyan, mga ati-atihan, opening salvo, mga ganyan. Opening light, dito yan sila. Yan. So, enjoy lang kayo dito, ma'am, ha. Yan. Oh, enjoy lang kayo. Yan, thank you po.